Nanonood po kami. Binilang niya nga araw niya yung paghiga, 108 na eh.
Hmm? Ito po, gagawin ko yung best ko ha. Papatayin ko yung gumagambala dyan. Ang ano lang natin, by faith manalangin, no?
Opo, opo, opo. Kawawa.
Tatlo pong bumibira sa itay. Wala kang nakaanong tao? Lalaki? Wala.
Di isa ka.
Dito yung paa mo. Dito. Pag ano, doon ka po, doon. Tapos dito yung paa mo.
Sandal mo dito, sandal mo. Kasi po, pabalik-balik na rin sa ospital eh.
Hindi, ang doktor kasi, sir, sa totoo lang naniniwala ako dyan.
Oo.
Kasi may mga pinag-aralan yan eh.
Opo.
Ang ano natin dito, sa spiritual, kulam. Kulam po yan, tatlong bumibira dyan. Tiis lang tay ha.
Opo.
Tingnan nyo ha, papakita ko sa inyo. Wala tong sakit, doktor.
Kita niyo na ako. Ayan po. Yung
Ano, nagbabalat na to?
no time.
Sinusunog na yung balat nito oh. Siyasalang ka sa kawa. Tingnan natin na ito sakit doktor to. Pikit.
Kuya, kuya, kuya. No. Dito ka dito.
Pikit.
Pikit daw, pikit.
Oh. Wala. Wala po. Sagot lang.
Wala.
Wala. <clears throat> Wala. Wala oh. Ito po yung kanto tsaka demonyo. Ayun oh.
Aray. Aray.
Sakit.
Opo.
Kulam. Tatlo bumibira rito oh.
Aray. Aray ko.
Pikit lang, pikit lang ha. Huwag mumulat.
Aray.
Galing na sa ibang ano to, manggagamot.
Yun yung pinatawas namin.
Anong sabi?
Ano sabi mo lang? Natawas.
Meron din siyang ano, pinagpapatay daw sa kanya. Dalawang at tatlong duwende na puti saka isang kapre.
Hindi.
Dalawang kapre mag-asawa.
Mag-asawa daw na kapre.
Hindi oh, demonyo ito. Hindi oh kapre. Ayun oh. Nakikita ko eh.
Oh!
Demonyo po yan, dalawa. Yan po yung sundo. Pag namatay ito, yung demonyo kukuha sa kanya. Ito yung kulam.
<laughs> Aray!
Ito, wala akong makita ng sakit doktor oh.
Oh, wala.
Wala po.
Oh. Wala eh.
Wala.
Bakit dito? Ito lang oh. Dalawang daliri ko lang oh. Oh. So, ipitan natin ng bond paper lang. Ito lang ha. Oh, sobrang nipis lang ito ha. Kaysa dun sa close, matigas. O, dito tayo. May laman lupa ka na ya. Dalawa. Alisin natin mamaya.
Pati si Kaman na.
Oh, tingnan niya ha. Ayan lang ha, nipis oh. Oh, sobrang nipis. Dalawang daliri lang. Tay, wala. Wala oh.
Wala.
Tiga na ho yan. Bakit dito? Ayan lang oh. Ah. Satura repo teneto perarotas. Pistila ramanarim, kung sino gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa perno. Ansa di sa das kamara eloe sa bawat aliluya ba? Ela aum. Puh! Pwede makausap? Pwede? Pwede? Babaklasin mo to? Ha? Babaklasin mo na to? Ha? Babaklasin mo na to? Nay, dito ka, Nay. Ay, baba muna po kayo. Pa-enterin natin. Doon ka po. Alisin ko muna yung duwende sa'yo, tapos hawakan mo siya, ha? Tanggalin niyo po yung ano niya.
Ngayon, Jesus.
Ayan, yan lang, yan lang.
Sino Jesus?
Huwag mo muna siya hawakan, ha? Sa'yo ko papa-enterin. Sandal. Tsaka doktor. Pikit. Oh. Wala. Laman lupa. Dalawa.
Aray.
Ano?
Aray.
Sakit. Kulam. Wala rin ako makita. Wala. Wala ho. Wala. Laman lupa.
Ah. Aray, aray.
Tsaka doktor. Wala. Patay na natin yung laman lupa, ha. Anay, tas hawakan mo siya, ha. Satura Repo, Tenet Opera Rotas.
Aray, aray, aray. Aray.
Si ate meron din, oh. Dwinding itim naman sa'yo.
Kung hindi mo makapasok, ako na ang bahala, ang mahalaga gumaling si tatay, no? Ah. Pikit. Wala. Wala na. Laman lupa. Ah. Wala na. Kanina, meron. Kulam. Wala na. Hawakan mo nga yung paa niya. Nay, dito ka. Igano mo lang konti. Sakit, doktor. Hawak niyo na yung kamay, yung paa niya, ha? Wala. Demonyo yung dalawa.
Aray! Aray, aray, aray!
Ano? Hawak. Bitawan mo. Wala. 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 Hawakan mo nga.
Okay.
Oh, demonyo.
Aray, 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 aray!
Magkahawak na sila eh.
Aray!
Kulam.
Aray, aray! Okay, okay.
Sa Torah Repo Tenito Pararotas, kasi gumagambala kay Sir, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Aray, aray, aray.
Diyos sa lahat, Diyos niya nakatakutan sa perno. Ansa Diyos sa Diyos, Camarelo West about Hallelujah ba? Ela, may bote kayong wala laman? Kulong na natin to.
Tapon na lang.
Sige, iyan niya. Ay, pumasok. Dito ka, sir. Bitawan mo na siya. Kamay, kamay. Tay, pilitin ang sarili ha.
Po.
Ha? Manalangin lang ha.
Opo.
Pikit. Masakit na?
Hindi po.
Wala. Kabila. Pikit. May duwending itim ka na ha.
Oh. Aray.
Sa Torah Repo Teneta Pararotas.
Aray.
Pwede makausap? Ha? Pwede? Pwede? Tatanggalin mo na lagay mo rito? Ha?
Aray ko.
Tatanggalin mo na? Tatanggalin mo na? Tatanggalin mo na? Ha? Tanggalin mo lagay mo rito ha? Nagkakaintindihan? Kakilala nyo lang po ito eh. Nagkakaintindihan? Ha?
Aray ko, aray ko.
Tatanggalin mo na.
Aray ko.
Tatanggalin mo na pala. Ha? Nagkakaintindihan? Ha? Gamitin mo yung kamay mo. Gamitin mo. Pag ganun, pag ganun, pag ganun, pag ganun, pababa, pababa, pababa. Panggin yung isang ano.
Papanban. Kukulong na natin to, baka balikan to eh. Tanggalin mo nilagay mo rito ha. Ha, sagot. Tanggalin mo ha. Kaibigan nyo lang to eh. Tanggalin mo na ha. Ha? Sagot. Ayaw sumagot. Sige, sige, sige. Baklas, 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 baklas. Baklas. Sige pa, sige pa. Sir, dito kayo, ano mo yung bote ha. Sige pa, sige pa. Baklas, baklas. Hindi pwedeng ganyan. Sige pa. Sige pa. Sige, baklas, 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 baklas. Lalaki ito eh. Oh. Sige pa, sige pa. Sige pa, sige pa, baklas, baklas, baklas. Baklas. Tatanggalin mo na pala to ha. Nagkakaintindihan. Ah, tatanggalin mo na ha. Ayaw makipag-usap sa akin? Ayaw mo? Ayaw mo makipag-usap. Baklasin mo ha. Nagkakaintindihan. Ah, sige, baklas, baklas. Kailan ba ito?
Tagal na.
Tatlong buwan na po.
September.
September?
September, August na.
Sige. Sige. Nakasalang sa kawa to eh, si kuya eh. Manika yung ginagamit. Sige ba, sige ba? Sige, tanggalin mo, tanggalin mo. Ayaw makipag-usap sa akin. Ayaw mo. Ah. Sige ba, sige ba? Sa ulo, sa ulo. Matibay ito, marami na napatay ito. Ayaw makipag-usap. Sige ba, sige ba? Tatanggalin mo na yan. Ah. Tatanggalin mo. Sige, baklas, baklas. Pag ano, hanap yung lubigan nanay ha. Kailangan nito ng lubigan. Sige, baklas! Sige ba? Hindi pwede yung ganyan ginagawa mo sa mga tao.
Ay.
Panginoon kong Hesus, sa akin madakila, humingaw ng basbas sa'yo, na ikulong ko sa bote ang gumagambala sa pamilyang ito, San Epratris, Akmek.
Ah!
Adal!
Ah! Ah! Ah!
Ready niyo po yung bote. Sara. Yung tubig niya, painumin niyo muna po ito.
Painumin niyo muna.
Di na yun,
Amin na muna po ito. Panggin. <coughs> Hindi mo inainan sa ilaw. Wala. O, yung demonyo kanina. Tay.
Wala.
Oh, sorry, tumunog. Wala na. Kulam. Ah.
Salamat.
Tay. Wala na.